Hello Luzon, Visayas at Mindanao. This is Richardsolamillovlog, ang vlog na walang katulad. For today's video mga idol, nandito nga kami sa isa sa pinakasikat na pasyalan dito sa Bulacan. At ito ang Mount Brigino. Grabe talaga dito mga idol, napakaganda yung view dito mga idol. Sulit talaga yung 100 pesos na entrance mo dito mga idol. Yes mga idol, 100 pesos ang entrance fee dito mga idol. Sulit talaga ang 100 pesos mo dito mga idol dahil napakaraming magagandang view dito mga idol. At sa araw na ito mga idol, kasama ko nga pala ang pamilya ko at ang kaibigan namin at kapitbahay dito si Haraki at si Kuya Joey. At sa araw na ito mga idol, samahan nyo kami sa vlog namin na ito at panoorin nyo ang mga views na ipapakita namin sa inyo. At sa mga hindi pa nakakilala sa akin mga idol, ako nga pala si Richardsolamillovlog. Ako po ay taga Zamboanga City at pumunta kami dito sa Bulacan. At dito ko ipagpatuloy ang aking pangarap na nasimulan. Naway balang araw ay makamit ko ang aking pangarap. Alam kong ang pangarap ko ay napaka-imposible. Pero may kasabihan nga tayo, try and try until you succeed. Kaya't hindi ako susuko sa aking mga pangarap. At sa mga taong nanonood ngayon, ako po ay humihingi sa inyo ng suporta. Kahit isang like, comment, and share lang mga idol, okay na po yan sa akin. Napakalaking tulong na po yan sa akin mga idol. Dahil sa panahon ngayon mga idol, ang hirap makakuha ng like, comment, and share. Dahil halos lahat ng mga tao ngayon ay nagba-vlog na. Kaya sa nanonood ng video ko ngayon, sana po suportahan nyo po ang vlog ko. At sa mga taong nandyan palagi na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa araw na ito mga idol, samahan nyo po ako sa vlog ko na ito. At ipapakita ko sa inyo ang ganda at mga views dito sa Mount Brigino. At by the way mga idol, pwede pala kayong mag-overnight dito mga idol dahil napakaraming kubo dito mga idol. Napakaganda tignan. Lalo na siguro paggabi mga idol, pag nakabukas na yung mga ilaw. At dito mga idol, hindi lang views ang meron sila dito mga idol. Pwede ka ring mag-exercise dito dahil meron silang 330 steps na stairs papuntang taas mga idol, doon talaga sa tuktok. Kaya sulit na sulit yung 100 pesos mo dito mga idol.
Come here.
Slowly.
Ano pa? Ano pa? Akin ako. Opa, ang picture kami do para niya pa. Oh.
Hindi.
Para niya oh.
Hindi.
Ay, ha?
Aray.
Oh.
Ganda ng view. Woo!
Ano pa?
Portrait ha? Portrait. Against the light.
Maki, oo. Maki. Masito.
Ayusin mo, kailangan maganda.
So ngayon guys, pupunta na naman kami doon sa taas.
Dito pa lang, mapitas na yun.
Ay, pitas yung ano ko dito, bilat guys.
Pero ano talaga to, size talaga to sa akin. Maganda pala hapon dito kasi may light. Oo. Paggabi nga, maganda.
Doon pa ako taas. Pag may arthritis ka dito guys, di ka pwede dito.
Alito pa, okay doon. Para, parang ano, hagdan to heaven.
Statue.
So tired.
Nandito.
Not allowed nandito.
Statue.
Ay, upo ako dyan, Atina.
Maglumlum ka dyan, Ling.
Upo ka dyan, ma. Upo ako. Upo, upo. Dali.
That's not what.
Sige, ganun ka. Richard, do pa sa ni.
It's like I'm cooking in there.
Di pa sanay. Ang hirap naman malutuin.
Pasali, Ling.
<laughs>
Pasaling. Dito ka.
Ang hirap naman magluto dito, Tina. Tayo kasya dito.
Tasha. Oh, Papa. Langsung.
Doon na naman kami sa taas.
Pa, anda kami wing.
Okay. Daan po kami.
What's that?
So hard. Wow. It's like, ano, para kang nasa ano, be. Dito, be, oh.
You want to swim?
Wow!
Oh, you sit down.
Sit down. Hold biha, hold. Hold na ano. Do.
Sit down.
Dalawa tayo. Sit down.
Dito lang sinahanap mo na.
Hold B. 1, 2, 3.
<laughs> I go!
Happy?
Yay! It's too high.
I told you, there's a swing.
Mommy's too higher.
Yeah.
I'm tired.
Oh, kaya tayo ni Mama.
Yeah!
Picture tayo na. Come here. Come. Come here. Hold.
Ready, 1, 2. Dito na kami sa heaven.
Pa.
Ha?
Slow mo na pala. Here, oh.
Ling, manligid to Ling, ha?
Here, 330 step na tayo. Ha? 330 step. Meron pa ako nakalagay.
330 steps.
Pa, diyan ka na. Dito ka tayo na ko.
Tina.
Ulit tayo, ulit.
5 peso na lang guys, nasa langit na. 5 peso na lang, nasa langit na.
Kunwari mo naman i-holding hands mo.
<laughs> Pero meron pa pala dun sa kabila, no?
Hindi na. Mas maganda pala mag-akyat.
Ah.
Balon. Kulay green. Kulay green yung tubig. Diba? Doon na mag-overnight.